Kami po, dahil konsihal, sa Lunes, naka-schedule kami na i-drug test. Pero ito, mulat pagkabata pa lang, adik na. Binigyan na nga ng pagkakataon na ituwid ang kanyang pagkakamali, ngunit lalong naging sugapa sa cocaine.
Tama!
Alam ko po, may ilang araw pa tayo para magkaisa. Samahan niyo po kami para sa kinabukasan at sa bayang ito sa darating na linggo. Kanina po, hindi na nakatiis si dating Governor Chavit Singson. Siya po ngayon, kanina ay naghayag sa pamamagitan ng press conference kung gaano kawalang hiya ang Marcos na ito. Ngayon, alam niyo ba? Kunwari, wala ang pinakamatakaw, ang pinaka-adik sa kwarta at sa kaban ng bayan na naging speaker, nakakahiya, kababayan ko pa naman Bisaya, pero lo ni Modong. Ngayon, lalong-lalo na sa lugar namin dito sa Quezon City, namimigay ngayon sila ng ayuda. Binibigyan ang mga tao. 5,000 dapat, 3,000 lang. Ultimo sa ayuda yan, kinukurap pa. Ang kakapal na mukha niyong mga congressman kayo. Nagsalita na si Mayor Joy Belmonte kung paano tayo ninakawan, niloko ng mga congressman na to. Kahapon, nagkaroon ng physical audit ng flood control project sa Quezon City.
Ayan na!
Natuklasan niya kung gaano kawalang hiya ang mga congressman natin.
17 billion mula 2022 hanggang itong taon na to ang nilustay ng mga walang hiyang congressman na yan. Alam niyo ba, puntahan natin ang mga bahay ng mga congressman natin. Doon pa lang makikita nyo kung gaano sila kahayok, katakaw sa pera ng bayan. Lahat ng mga karangyaan nasa kanila. Samantala, ang kanilang nasasakupan nung araw, isang kahig, isang tuka. Pero ngayon, 1,000 kahig bago ka makatuka dahil sa hirap ng bayan natin.
Mga swapang, mga gahaman.
Ewan ko na lang po kung ano pang ebidensya ang kailangan nyo. Ewan ko na lang po kung ano pang pahirap at pagnanakaw ang gagawin nila para po mamulat tayo.
Ay, dumarami na.
Sana ho, itodo na natin sa darating na linggo, magsama-sama tayo, palayasin na natin ang nagpapahirap at salot sa bayang ito, ang Marcos, Araneta, Romualdez, Zaldy Co.
Tama! Tama! Kaya ang panawagan, kasama natin si Tatay Rannie, ang sambayanang Pilipino, Marcos Romualdez resign! Marcos Romualdez resign! Marcos Romualdez resign!
Marcos, putang ina nyo, Marcos, Zaldy Co.
Marcos! Ayan na! Minura ng taong bayan sa pamamagitan ni Tatay Rannie ang mga turubo at mangungulimbat na ngayon ay nagtatago na.
At congressman kayo, kayo ang salot at pahirap sa bayang ito.
Ayan. Malutong. Malutong na malutong. Galit na ang taong bayan.
Alam niyo po, huwag natin hintayin na masumiklab palalo ang damdamin ng mga ordinaryong mamamayan.
Talaga ba? Grabe.
Baka po mangyari ang nangyari sa Nepal at Indonesia.
Warning na! Nag-warning na.
Pero sa darating na linggo, sasama sa atin ang tinaguriang natin hero ng EDSA.
Ayun.
Alam niyo ba kung sino yung hero ng EDSA?
Si Chavit!
Si Governor Chavit Singson.
Ayun na! Ayun na!
At sasamahan din tayo ni Senador Marcoleta.
Ayun na! Ayan na! Dadagsa na!
Ayan po. Ito po ay warm up lamang.
Warm up pa lang yan.
Pero kami po ay nakikiusap. Alam niyo ba, kayo mga nasa sasakyan ngayon, kayo mga kapulisan, ang karamihan na nandito sa inyong harapan, hirap na hirap din po sa buhay nila ito.
Eksakto! Tama ka, Kagawad Rani!
Pero nandito dahil gusto na tapusin ang paghihirap ng bayan.
Tama!
Alam nyo, nagkalat na naman ang pera ng bayan sa pamamagitan ng ayuda. Salamat sa inyo nandito ngayon. Hindi nyo pinagpalit sa halagang 3,000. Biro mo ayuda na, kinukurap pa, kinukurakot pa.
Ayan ha.
5,000 ang pinipirmahan, pero ang ibinibigay 3,000 pesos lang.
Mga magnanakaw!
Anong klaseng ebidensya talagang ang kailangan natin? Sana po, sa pamamagitan ng vloggers dito ngayon, wala na rin kasi tayong makuhang tamang balita.
Yes!
Kasi yung mga mainstream media, lahat yan ay pag-aari na o kasosyo na ng magnanakaw na si Martin Romualdez.
Tama! Tambahudas!
Kaya ho, wala kayong makitang tamang balita. Salamat sa mga iilang nating vloggers na nagpapakalat ng totoong sitwasyon sa bansa.
Saludo kami at ang mamamayan sa inyong pagsasakripisyo.
Sana huwag kayong mapagod, huwag kayong matakot.
Ayun. At ang panawagan, Tap Tatay Rani.
Ang panawagan po natin, maaga pa lang kami sa 21 ay nandito na sa lugar na ito.
Ayan si Ma'am Dang. Ma'am Dang Imperial.
Baka naman pwede natin imbitahin ang kapwa nating naghihirap.
Ayun! Maaga pa! Maghanda! Pandeleche, pandesal, pandelemon, tubig at pangpunas pawis. Kita-kita kits, sabi ni Tatay Rannie at ng mamamayang Pilipino, 7 a.m. sa harap ng EDSA Shrine, Occupy EDSA! Araw ng pagtindig at pagbangon ng taluyong ng sambayanang Pilipino, September 21.
Ito po yung bayang ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Pinagyaman po tayo sa lahat ng pangangailangan ng isang komunidad. Pero ang nakakalungkot, may mga modern na Eva at Adan tayo. Yung isang Eva, nagtatago sa pangalang nasa Malacanang siya.
Ang pangalan daw niya ay Lisa.
Ayan, nagtatago sa pangalang Lisa, ang modern na Eva.
Oh.
Eto naman,